Okay. TMX 125 yan. So rubber bushing siya, pero ngayon papalitan natin ng steel bushing. Ayan. Ang dahilan, yan, maluwag na yung rubber bushing niya. So instead na ibalik mo yung rubber bushing, meron yung ano, maganda na steel bushing para sa TMX 155. Ayan o, luwag. So dalawang beses na rin siya nalaglagan ng ano niya.
Palit natin na ganito na.
Patina. So yan na yung steel bushing natin nilalagay. Demonstrate ko lang muna para lalo nyo maintindihan.
Yung pang TMX 155.
Okay, ganyan. Ipapalit natin yan. Tapos may sariling nut na yan kasama.
Yung pagtanggal
Yung dati walang nut yon. Nakapasok lang siya.
namin na
Baga flexible. So rubber eh, mabilis ding lumuwag. Okay. Ayan, medyo social ang ting natin. Gumamit tayo ng butane. So, siyempre bago tayo nakapagsimula, bumili pa tayo. Kasi dun sa unang vlog ko talaga naman, basher, dami. Gumamit kasi ako ng gasolina. Ayun, tinanggal ko yung oil seal, baka mainitan. Pero kapag kami mekaniko, hindi naman talaga ano yan. So dahil sa video na to, kailangan tanggalin. Kasi dadami na naman. <laughs> Kontrabida. <laughs> Okay. Sige. Panoorin nyo na lang hanggang sa dulo. Tapos, huwag kalimutan mag-like, mag-share, at mag-follow sa ating Facebook page. At mag-subscribe sa ating YouTube channel, The KAYAMOTO VLOG PH. KAYAMOTO VLOG PH.
Yan na lang sa harap mo. Habang babaklas dito. Takpan mo lang yung pangalan. Takpan mo yung pangalan. Mga stop.
Pinitin ko lang.
Pa. Balikan mo to. Lumamig na.
Hindi po lalambot yan. Mataas po yung ano niyan, yung boiling point niya. Iba na naman sabihin, ay lalambot yan. Ha?
Wala. Nangyari sa motor mo, boy?
Kadena.
Ay, kuya Lakay.
Ay, ta.
Patik oil ko lang to.
Tigas ah. Wala, padala ko sa gitna yan.
Hanap na tayo ng
Yan. Teka. Ah, ayun ba?
Lumambot na ang kanyang matigas na puso.
Wala. Okay, 1 point.
Okay. <clears throat> I-repeat lang natin yung proseso na nakita nyo kanina. So siguro yung dalawang remaining, hindi ko na ipapakita para hindi masyadong mahaba. Mahaba na nga ito eh. <laughs> So, <clears throat> yan. <clears throat> Same process, same process. Okay. Yan naman, taob natin.
Init boy.
Dumi. So, yan.
Hey.
Bali, painitan natin ulit para madaling ipasok yung steel bushing. Yung steel bushing ng TMX 155. So, yan yung proseso yung... Kasi dati gumawa ko na yung gasolina. At daming basher. Ito. Meron na tayong butane.
Wala tayo maglalagay ng ano.
Ano mang klase yung pwedeng pampainit diyan, gagawin mo. Kasi kung ano, di mo siya makuha or either barinahan mo. Malaking barina gagamitin mo dyan.
Ayan. Para makita nyo pagpasok. Ayun. Okay. Ano lang. Ayan. Dumako naman tayo sa isa. Tapos, same process ang makita nyo. Ayan, magic. Magic na natin. Tapos, balik na natin oil seal, dust seal, o grease seal. Pwede naman. Ayan, siyempre, konting libog naman. Linis ba? O. Okay. Ayan, lagay na natin ulit yung panibago. So, may lock washer yan. Nilagay ko sa gitna. Nilagay ko sa gitna ang lock washer. Ayun, dahan-dahanin natin. O, yan. Hanggang sa muli. KAYAMOTO VLOG PH. Pa-share naman ang ating video para dun sa nga hindi pa nakakalam at para sa mga nakatutuwa.